Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po ba? No? Nung Monday, wala tayong live. Nung Wednesday, wala rin tayong live. Eh, may mga inasikaso po ang inyong lingkod. Pero ngayong gabing ito, araw ng Biyernes, May 30, 2025, ay pag-uusapan natin ang isang uri ng ritual. Eh kasi tanong ito nung ating tagapanood na kung pwede raw talakayin natin ang uri ng ritual bago sumapit ang birthday. Para naman daw sila swertehin. Kaya sa gabing ito, yan ang ating pag-uusapan. Alam nyo ba na may mga ritual na pwedeng gawin bago sumapit ang iyong kaarawan? O, yan, yung ritual bago sumapit ang iyong kaarawan. Makakatulong po kasi yung ritual na yan para sa susunod na yugto ng iyong buhay o sa pagdagdag ng iyong edad ay magsisimulang yakapin mo na ang swerte kung sadyang minamalas ka ng mga nagdaang edad sa buhay mo, eh, ayun na nga, baka ito na yung panahon para malaman mo para sa pagpapalit ng iyong edad ay swertehin ka na. Kaya naman, yan ang ating papaksain. Alam niyo ba na may mga ritual na pwedeng gawin bago sumapit ang iyong kaarawan? Makatutulong ito sa pagpapalit ng iyong edad ay maging maswerte ka. Napakainam na gawin ito ng mga tao na hindi ganon kaswerte sa buhay. Sa mismong araw ng iyong kaarawan o kaya naman 3 araw bago sumapit ang date ng iyong birthday, ang paglilinis ng pagkatao malaking bagay upang maalis ang negative chi, negative energy na nagdadala ng malas sa bawat isa sa atin.
Kailangan na alisin ito tatlong araw bago dumating ang saktong petsa ng iyong kapanganakan. Kinakailangan ninyong ilagay sa tubig ang tinatawag na Jinx Remover Stone. Kung walang Jinx Remover Stone, try nyo lang yung salt. Konti lang. Ilagay ito ng 5 minuto sa tubig na ipapaligo mo. May orasyon na nakapaloob doon na siya ninyong bibigkasin. Sa sandaling naibabad na ito ng 5 minuto, alisin na ito at patuyuin sa sikat ng araw. Kung hindi naman, pahanginan na lamang o kaya punasan. Ilagay sa loob ng inyong silid ang Jinx Remover Stone upang ang enerhiya nito ay manatiling magtrabaho sa iyo habang ikaw ay natutulog. Patuloy niyang aalisin ang negatibong aura na nasa iyong katawan. Ipwesto ito malapit sa iyong higaan upang tuluyan niyang lusawin at ang lahat ng kamalasan na nasa iyong katawan at ganon rin ang negatibo na pwede pang tumama sa iyo. Gawin ito at makakaasa ka na muling sisigla ang kapalaran sa pagdagdag ng iyong edad. Pwede rin ito na gawin ng mga tao na kahit na sila ay swerte. Mainam na ganoon nang sa ganoon sa bawat pagpapalit ng iyong edad, magawa ito na maging maswerte ka pa rin at huwag kang tamaan ng kamalasan sa buhay. Upang manatili namang malakas ang pangangatawan, kasi kombinasyon po yan eh. Sa bawat pagpapalit ng ating edad, hindi naman natin na malalaman kung sa pagpapalit natin ng edad ay mananatili ang ating kalakasan. O kaya naman, sa pagpapalit ng ating edad, eh, magpapatuloy ba ang ating swerte sa buhay? Kaya naman, sinasabi natin na kombinasyon yan eh. Alisin ang negative aura na nasa katawan mo. Kapag naalis ang negative aura, palalakasin niya ang positive aura sa katawan mo. At kailangan naman pasiglahin mo ang iyong katawan. Kombinasyon. Kung Positibo na ang iyong aura, swerte na yan eh. Pwedeng dumapit ang iyong swerte. Pero paano na lamang kung tatamaan ka ng karamdaman? Kaya kombinasyon nito, yung Jinx Remover Stone at yung Energizer Magnetic Power Pendant, kapag nag-combine yung dalawang yan, naroon ang pag-alis ng negatibo sa iyong katawan, palalakasin ang aura mo sa pamamagitan ng pagtunaw ng negative energy sa iyong katawan sa paggamit mo ng tinatawag nating Jinx Remover Stone. At pagkatapos naman, kapag ginamit mo yung tinatawag nating Energizer Magnetic Power Pendant, pananatilihin niyang malakas ang iyong pangangatawan, ilayo ka sa karamdaman at ang lahat ng toxic energy na sa iyong katawan ay aalisin niya, lulusawin niya. Kapag ka nagsama ang dalawang ito, asahan na ang swerte at magandang kalusugan ay magpapatuloy sa iyo. Tandaan natin, ang isa sa kayamanan natin ay ang magiging maganda ang kalusugan. Ano po? Kaya naman, subukan ninyong gamitin yan. No? Ipagpatuloy natin kung ano pa ba ang masasabi natin sa Energizer Magnetic Power Pendant. Ano po? Ito pa. Upang manatili na malakas ang pangangatawan, lalo doon sa sakitin o kaya may edad na, upang manatili kang malakas at magkakaroon o magkaroon ng kagalingan sa susunod na yugto ng iyong buhay, napakainam na gumamit ang tinatawag nating Energizer Magnetic Power Pendant. Magdadala ng swerte at kalakasan sa iyong katawan. Iregalo ito sa iyong sarili sa pagdiriwang ng iyong birthday. Iregalo rin sa mga mahal sa buhay para magpatuloy ang swerte at sigla ng kanilang katawan. Hindi po ito isang joke dahil marami nang nakaranas nito mula sa ating taga-subaybay o tagapanood na sumubok ng Energizer Magnetic Power Pendant. Isa nga sa ating taga-subaybay ay nagpatotoo nito, sabi niya sa akin, lang laki ng nabago sa kanyang katawan. Kung noon hinihingal siya kapag umaakyat ng hagdanan sa kanilang opisina na nasa ikatlong palapag, wala raw kasing elevator o kaya escalator. Ngayon ay hindi na makalipas o ngayon ay makalipas ang 2 linggo, sabi niya, nasuot niya ito, ay maganda, hindi na siya hinihingal, okay na. Hindi lang isang nagpahayag nito ng kanilang paghanga sa kakaibang Energizer Magnetic Pendant dahil naramdaman nila ang isang uri ng proteksyon na nagbibigay ng kagalingan sa katawan o sa karamdaman. Marami na nagpahayag ng kwento tungkol dito. Naramdaman nila ang malakas na enerhiya ng nabanggit na charm. Kaya yung iba na magkaroon o nagkaroon nito ay minumungkahi niya sa kaibigan, lalo na yung mga may karamdaman at mahina ang katawan. Nakatutuwa po ang mga positibong pahayag na nakakuha nito at sana maranasan din ng iba pang nakakuha. Ano po? Ang Energizer Magnetic Power Pendant ay binubuo o binuo. Kung titingnan mo ito, mararamdaman mo agad ang kakaibang anyo niya, ang power. Binuo ito ng grupo ng mistiko at mga may kinalaman sa agham. Pinagsama ang kanilang kaalaman upang mabuo ang pambihirang power nito. May kakaibang design na pwedeng gamitin ng babae at lalaki. Ang tila magnet nito ang magbibigay ng ekstrang lakas sa sino mang gagamit. Sabi nga ng iba, pakiwari nila ang simbolo ay kumukuha ng enerhiya sa solar. Dahil kapag nasa lugar na maliwanag sila o may sikat ng araw, nakakaramdam sila ng higit na ekstrang lakas o enerhiya. So, yan po yung ating paksa doon sa nagtanong sa atin. Yun po. Eh, nasagot ko na yung tungkol doon sa malapit na daw kasi siya magdiwang ng kanyang birthday, kaya naman gusto niyang malaman kung may ritual ba na dapat gawin. Kaya yan, sana po napanood ninyo. Ano po? Pwede niyo itong gawin doon sa mga malapit na may birthday. Eh nako, wag kayong ano, wag mahiya na o wag niyong sabihin na walang kwenta yung ganong uri ng ritual. Marami na po ang gumawa niyan at talaga namang nagkaroon ng magandang kaganapan sa kanilang buhay. Ano po? Ngayon naman, bibigyan naman natin ng pansin ang mga katanungan ng ating tagapanood o binabati natin si Fronda Julian.
Ang birthday niya ay July, ay tinatanong niya yung kung magkakabalikan ba sila ng kanyang apam. Siya day 1981 at yung kanyang karelasyon na foreigner ay isinilang ng 1949. Medyo malayong agwat ng edad. 1981 at 1949. Anyway, tingnan natin kung magkakabalikan pa sila, no, ng kanyang apam. Tingnan natin, Juliana. Minsan, alam ko na, itanong mo na ito sa akin minsan eh. Kung magbabase ako dito sa kapalaran o sa birthday mo, eh medyo maliit ang chance na magkabalikan. Ano po? So yan. Binabati man na naman natin si Kimli Tabilin. Good evening po. Shout out sa iyo, Kimli Tabilin. Marisa Galiote ng California. Mga kababayan natin sa California. Eh, kamusta na po kayo dyan? Ano po, salamat sa patuloy ninyong panonood sa inyong lingkod at pagtitiwala. Annalisa Roque ng Bataan, shout out po. Kananay Vlog, good evening sa iyo. Jessa Repostillo, good evening po. Paaura naman, sabi niya, 1989, 1989. Medyo may pagsubok, kung may karelasyon, medyo tatamaan ng konting problema ang relasyon nyo. Ingat din sa mga iskandalo o scam, no? Iwasan ang mainit na ulo dahil magbibigay ng kapahamakan sa iyan. Ito naman si 1997. Okay na okay ang kanyang kapalaran sa taon na ito. Nercelita Osorio, shout out po. Magandang gabi sa iyo. Okay naman po yung kapalaran nyo, ma'am. Ingatan lang yung kalusugan. Mina Fermin, binura niya yung kanyang mensahe. Shout out sa iyo, Mina Fermin. Genevieve Abreu, shout out po. Narcelita Osorio, hindi gaanong maganda yung kapalaran, may pagsubok. Pinoy Movies, shout out sa iyo. Digna Austria, magandang gabi po, ma'am. Mina Fermin, good evening, sir. May Energizer Power Pendant po ba kayo? At yung libro, opo, ma'am. Ma'am Fermin, may stock po tayo niyan. Merly Domingo, shout out sa iyo. Ano daw yung kapalaran na 1987? Tingnan natin. No?
May pagsubok, medyo kung may trial, no? Gemma Martinez, shoutout sa iyo. Nerissa Cadobos, magandang gabi sa iyo. Lorna Pabilihan ng Naic Cavite. Pinoy Movies, Energizer Power Pendant, opo, true, pangalawa ko na po ito. Ito si Pinoy Movies, so nagpapatunay, Energizer Power Pendant, wika niya, opo, true, pangalawa ko na po ito. Ibig sabihin, effective sa kanya. Binili ko po din ang nanay ko dati, may small cyst siya sa apdo. After inom ng gamot, and after 2 months, natunaw po at noon ultrasound, wala na daw yung sakit. Ba, okay, no? Pasalamat kayo sa Panginoon Diyos. Myrin Anico, magandang gabi. Lorna Pabilihan. Pabilihan ba? Ano ba ito? 99? May trial, may pagsubok, ano po? Elsie Ledesma, shoutout sa iyo. Isabel Perez, magandang gabi. Elsie Ledesma na kasalukuyang nanonood sa UAE. Binabati natin mga kababayan natin sa UAE. Cesar Alfredo, magandang gabi sa iyo. Order daw siya ng Energizer Pendant. Tumatawag po ako sa phone, lagi busy. Tawag po kayo sa morning, ma'am, no? Okay, magmensahe kayo sa akin o mag-text ako tatawag sa inyo. Ano po? Marilyn Acero, magandang gabi sa iyo. Fronda Julian. Marilyn Acero ng Malaysia. Elsie Ledesma, 1997, si Malaysia. Okay naman po yung kapalaran. Si Elsie Ledesma, 1973. Okay naman po. LR, no? Birthday niya daw bukas, 1959. Ayun, gawin niyo po yung ating topic kung birthday niyo bukas, makakatulong po yan. Okay na po yung kapalaran niyo, ano? Gentleman TV, 1983.
Okay naman po yung kapalaran. Lalin Gutierrez, 1965. Okay din po yung kapalaran niyo, ma'am. Emily Cruz. Hello sir, ang testament talisman po ba proteksyon sa aksidente? Pwede po ba sa bansang Kuwait at magkano po? Pwede po. Pwede po yan. Tawagan niyo ako po. 0917-940-1111. O kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. Lloyd Aguason, 1967. Medyo masalimuot, hindi naman malas, pero parang up and down ang takbo ng kapalaran. Irene Soratos, birthday November 1969. May pagsubok po. Londa Pabulihan. O, so yan po, maraming salamat sa mga taga-subaybay natin. Pakishare lang po yung video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Doon po pala sa mga nagtatanong kung yung alam niyo po ba yung mga pinapaksa natin ngayon ay mula sa katanungan ng ating mga tagapanood. Kaya kung may mga tanong kayo, eh pag-uusapan po natin yan. No? Kasi mas maganda po yung i-topic natin, yung mula sa inyo. Bagamat marahil doon sa tanong nyo, yung iba hindi gaano interesado, eh at least napagbigyan ko kayo. I'm sure may yung iba naman, eh yun din marahil ang gustong itanong nila. Okay po yun. Yung mga nabanggit ko pong charm, available naman po yan sa ating tanggapan. Makakakuha naman po kayo niyan. Tawagan lang po ninyo ako sa aking numero. Doon sa mga nais din magpapunsoy, pwede naman po. May schedule po tayo dyan sa Nueva Ecija. May schedule din po tayo dyan sa may, saan ba itong isa? Batangas, no? May mga schedule po tayo dyan. Kung nariyan kayo sa lugar na nababanggit, pwede nyo akong tawagan sa aking numero, 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. Kung mga nais kayo magpapunsoy, at siguradong kayo yung aking pupuntahan. Pwede rin kayo magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kayo follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!